Ako mag-speech. Mag-ano lang ako. Uh, eh, nais ko lang pasalamatan kayong lahat na nakisama sa amin dito ngayon uh, sa Undas para sa pag-alala ng aking minamahal na ama. At lalong-lalo na itong mga pulang t-shirt, matagal ko nang hindi nakita. Ah, ah namimiss ko na kayo ah. Dati lahat ng pun- dati lahat ng puntahan ko may pulang t-shirt, maraming marami, parang ano, parang ilog na lumalakad na ano. Ngayon, ngayon ko lang kayo nakita ng ila, matagal na. Mabuti naman, kaya naman na, mas naging makabuluhan ang aming uh, undas dahil sa inyong pagdating at uh, lalong-lalo na dahil nararamdaman namin na mula sa inyo ang pagmamahal ninyo at uh, sa aking ama at sa pag-alala sa aking ama. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag niyo na, huwag niyo na po pansinin yung medyo mainit at uh, magpapakain na naman yung Nanay Imelda natin pamilya. Alam niyo naman, basta't nandyan ang ating nanay, hindi tayo gugutumin. Alam niyo naman lahat yun. Ah, kaya nga, at uh, uh, na, nasisiyahan po ako at uh, nandito ko kayo. Dahil uh, kahit papano, eh, mahalaga sa amin ang maalala ang aking ama, ang kanyang buhay. Hindi mo maiwasan na may kasamang lungkot na dala yung pag-aalala ngayon. Ngunit eh, kapag iniisip mo mabuti, may katumbas, labis sa katumbas na kasiyahan, na tuwa, na magagandang pag-aalala na kahit papano ay magdadala ng ngiti sa iyong mga labi. Yan po ang naging experience ko sa aking ama. Kaya't uh, napakaganda na nabasa natin yung kanyang prayer dahil nandyan talaga lahat ang nasa uh, uh, ang nasa kaluluwa niya, hindi lang sa puso niya, kundi sa kaluluwa niya, na patibayin siya upang makapagserbisyo siya. At uh, bata pa ako, nakita ko na yan, at sinasabi ko napakagandang gabay yan. Ngayon na nakaupo ngayon ako bilang Pangulo, mas lalo naging mahalaga ang kanyang mga salita. Kaya uh, kaya pagka iniisip ko, alam niyo, pagka meron tayong patay, nakalagay dyan, R I P, rest in peace. Siyempre, yan din ang ninanais natin para sa aking ama. Ngunit hindi sapat na sasabihin lang natin rest in peace. Para mag-rest in peace ang aking ama, kailangan ipagpatuloy natin ang trabahong sinimulan niya, ipagpatuloy natin ang pagpaganda ng Pilipinas at ang pagmamahal sa Pilipino. Yan ang magdadala para na, na, na sa ating ama at malalaman natin na tayo, kapag tayo'y uh, uh, laos na, Maiisip namin, nung kapanahunan namin, marami kaming nagawang maganda para sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. Magandang maligayang undas po.